Bakit?
O, pikon na naman yung...
Ano?
Dada, paano yung asar mo?
Ano?
Paano yung asar mo sa kanya?
Ano, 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 bakit? Ano problema ng BanBan?
Pango.
Ano problema ng BanBan? Sabihin.
Itlog.
Ano, ano sabi, ano, bakit?
Itlog.
Ano problema ng BanBan? Bakit?
Yung itlog na yan.
Ano?
<laughs>
Ano? Hello? Ma-
Yay, may kuto. Nagkamot na ng ulo.
I love you, BanBan. My sweet BanBan. My forever BanBan.
Ni.
I love BanBan. Mama Gemma loves BanBan.
Ih, yung nguso niya. <laughs>
Oh, ano na? <laughs> Ano? Natata I love BanBan. I love you, BanBan. You're my BanBan.
Ni.
Forever BanBan. I love you, BanBan. You're so sweet, BanBan. I love you. Kinikilig ka, BanBan. BanBan. Uy.
Kinikilig.
Uy. Uy. BanBan. Uy. Uy. Uy, kita ko yan. Kita ko yan eh. Sinong love ng BanBan?
Yung itlog na yan.
Itlog daw? Itlog.
Paborito niya kasi, tita, ano, nilaga itlog.
Ay, itlog.
Eh, nakakailan siya may pagka ano, pag nilutuan talaga na nilutuan.
Itlog. Nakakaitlog. Nakakailang itlog.
Apat.
BanBan. Halika na, uwi na tayo.
Ang pango. Ah, pango. Ah, pango.
Pango daw, pango. Pango daw.
<laughs> Yung ginaganon niya ilong mo.
Si, pa, pango. Pango ba yan? Oh. I love my BanBan. You're sweet, my BanBan. You're so sweet, BanBan. I love my BanBan. Pango ba ba? Pango, pango BanBan? Pango? BanBan. Halika na. BanBan, ano na? BanBan.
Uwi na, uwi na ang banban.
Uwi na? O, uwi na, BanBan? O, asaan na?
Paalam na kayo kay Loni.
Ano na? BanBan, asan ka na, BanBan?
Nagtago na po.
BanBan. Uwi na? Asan ka na? Ay, eat, eat. Bulaga. Eat, eat. Bulaga. Eat, eat. Bulaga. O, tago na, tago, tago. O, dali na. Halika na, halika na. Uwi na tayo. Halika na, uwi na tayo. Uwi na.
Eh di ang hirap sa lugar niyo niyan, tita, pagka ano.
Halika na. Oo.
Pasok ka ba bukas?
Ay, sasama, sama ka sa akin? Sasama ka sa akin?
Sama ka daw?
Dali, kunin mo na. Ilagay mo na sa supot yung damit mo.
Oh, i-plastic mo na daw yung damit mo.
Dali, halika na. Halika, sama ka na kay Mama Gemma.
Tsinelas mo. Dadala ko na doon.
Halika na.
Jade, magpaalam ka na doon, Jade.
Halika na. O, dali, halika na, BanBan.
Magpaalam ka na kay Papa.
Hmm.
BanBan, halika na. I love you, BanBan.
Ay, pumasok kayo doon dalawa.
Halika na, BanBan.
Pasok ka bukas.
BanBan.
Hindi ka na, Banban. Banban. Hindi mo na ako love.
Di na daw love. Oy!
Hindi mo ako love.
Oy!
Bye-bye. Alis na nga ako. Hindi mo ako love eh. Bye-bye. Bye-bye. Alis na ako. Bye-bye ah. Alis na ako. Bye-bye.
Tanong, tanungin mo kung magkano.
Hindi mo ako love eh. Bye-bye.
Mamaya, mamaya sabihin.
Bye-bye. Bye-bye na. Alis na ako ha.
Alam niya ang baon niya.
Bye-bye na ako, Banban. Banban, bye-bye na. Alis na ako.
Banban daw, banban.
Bye-bye. Bye-bye, Banban. Banban. Ay, ala, hindi niya ako kilala talaga. Bye-bye na.
Nangihingi din.
Bye-bye.